Hi guys, I'm Oheb, the gold laner of Blacklist International. And today, manonood tayo ng videos and ihulaan natin kung amateur players pa sila or pro players. So, play na natin yung first video, guys. Kilala ko to eh. Banggitin ko na ba yung pangalan? Ano to? Pro to, pro. Pro player to, si Flap to, si Flap. Pro yan guys, si Flap yun. Kita ko yung kakampi niya. <laughs> AP Bren nakalagay. So yung rate ko sa ano guys, sa first game, ay first video na napanood ko, ano siguro mga 8 or 9 ganun. Kasi ang gaganda ng mga engage niya, tsaka lagi niya napapatay yung core na kailangan niya patayin, tsaka yung engage niya ng huli na first skill flicker sa ano, sa Lapu on point. So ito yung ano guys, second video, panoorin na natin. Ito ano to? Ito ano ko guys, wala ko dito, amateur. Talo eh. <laughs> Tsaka ano, hindi tumatama yung mga pana niyang iba. Kaya amateur to, amateur. Dito sa pangalawang video naman guys, i-rate ko siya ng mga 5 or 4 kasi harapan na yung kalaban kanina, tapos di pa rin tumama yung araw ng Selena niya. Yun siguro sa akin. Okay, next video. Ito ano, wala ako dito ano rin, amateur din. Kasi ganito yung typical TikToker na nakikita ko nagpapani <laughs> sa mga AI. <laughs> Kaya ano, amateur ang ano dito. So dito naman sa third video, ano, siguro hindi ko masabi, siguro ano na lang mga 6. Kasi maganda yung play pero sa kalaban parang ano eh. Sa kalaban niya parang ang daling gawin na eh. <laughs> Yun lang siguro sa akin. Next video.
Ako to eh. Di ba ako to? Pro player to guys. Ako yata yun eh. Naalala ko ulit, nasa live ko yata to eh. Dito naman sa pang-apat na video guys, ano din to, mga ganun, 8, 9 din. Kasi sobrang aggressive. <laughs> Tapos ano, pinagpapatay lang yung kalaban. Yun. Aggressive tsaka ano, nabubuhay pa rin siya kahit pumapasok siya sa tore, ganun. Okay guys, next video na tayo guys. Pro player yun, ako yata yun eh. Wala ko lang. Ito, ano naman guys, wala ako dito, ano rin to, amateur. Kasi pinipindot lang naman niya yung mga skill niya eh. Tsaka hindi niya masyadong iniilagan yung mga ano, mga skills nung kalaban. Tapos ano, Ruby kasi gamit niya, tapos pinipindot niya lang yung skills niya. Tsaka siya nabuhay kasi sa ano lang niya, sa spell vamp niya lang. Ay, tama ba? Dito naman sa ano guys, sa panglimang video, siguro ang rate ko dito is ano, mga 6 din siguro. Kasi sakto lang naman yung ginawa niya. Dinef niya tapos napatay niya yung kalaban. Parang ano, pinagpipindot na lang mga skill niya pero okay yung nangyari. Okay, ano na tayo? Last video na tayo guys. Amateur din yata. Ay, wait lang, wait lang. Hindi ko kasi makita yung ano eh. Parang ginawa niya kasi ano eh. Ay, hindi. Pro to pro. Parang ganito mag-Venus Edward eh. Tsaka ano, sobrang ganda ng ginawa niyang play kasi kaya siya nakapatay doon, na-dodge niya yung CC tapos na-stun niya pa yung dalawa. Sabay knockout siya. Yun ang ano. So dito sa ano guys, sa last video naman, ang rate ko siguro dito 9 or 10 kasi sobrang ganda ng ginawa niyang rotate. Nag-cut siya sa top, wala ako, tapos dumaan siya sa mid. Tapos pumunta siya dun sa Eve. Tapos na-dodge niya yung first skill ni Baxia, na second skill niya. So may stun yung Eve tsaka Baxia. Tapos napatay niya, naka-out siya, tapos na-dodge pa niya yung ulti ni Silvana.
Victory!
So yun guys, ano, thank you sa pagsama sa akin sa pag-rate and paghula kung amateur players ba sila or pro player. Ako nga pala ulit si Oheb, the Gold Laner of Blacklist International. Bye-bye!
Welcome to Mobile Legends!